Naglabas ng kanyang opinyon si Johnwell Reyes o mas nakilala bilang Green Soldier sa pagpapaabot ng tulong ng mga content creator sa food sensation na si Diwata. Sa kanyang viral post, sinabi niyang kung mayroon man siyang nais tulungan ay hindi si Diwata. Marami na umanong natanggap na biyaya si Diwata na kung iisipin ay sobra-sobra na, at mayroon na itong naitayong negosyong makakapagpabangon na sa kanya sa kahirapan. Dagdag pa ni Green Soldier na marami pang nagugutom sa kalsada. Binanggit din niya na hindi man lahat, ngunit mayroong mga nagpapaabot ng tulong na sadyang nakikisabay lamang sa kasikatan ni Diwata. Deserve naman raw ni Diwata ang mga biyayang natatanggap niya. Ngunit kung darating man ang araw na mabibigyan siya ng pagkakataon na makatulong sa kapwa ay doon na sa mga taong tunay na nangangailangan. Hindi para magpakitang tao, ngunit upang maging totoong tao. Hindi raw kasikatan ang batayan para tulungan ang isang tao, kundi ang pagpapatuloy nitong magsumikap para lumaban sa buhay. Buong post ni Green Soldier, hindi ako basher ni Diwata, sa totoo lang na-inspire niya ako sobra sa pagsusumikap niya ng husto at sa mga narating niya ngayon. At lahat ng yon deserve niya. Dahil sa hindi niya pagsuko sa bawat hamon ng buhay sa pagsusumikap ng wagas. At pagiging matatag sa bawat laban ng buhay. Kung ako talaga inipera at natatawag ding isang content creator, kung papipiliin ako ng taong tutulungan, siguro, hindi na si Diwata. Sa dami ng blessings niya, sobra-sobra na yun. Kung iisipin, dahil may naumpisahan na siyang makakapagpabangon sa kanya ng husto sa kahirapan. Yun ay yung kanyang negosyo. Daming nagugutom sa kalsada, marami kang madadaanan para mabigyan ng munting biyaya, hindi para makisabay pa sa alon ni Diwata. Hindi man lahat pero yung iba makikita mo, alam mo, at ramdam mo na nakikisabay lang talaga sa kasikatan ni Diwata. Mapakita lang na may ibinigay sila. Well, deserve ni Diwata talaga mga blessings galing man kanino. Pero ako, darating din yung araw na makakatulong din ako sa mga taong tunay na nangangailangan. Hindi para magpakitang tao, kundi para maging totoong tao. Hindi sikat ang batayan, doon tayo sa mga taong patuloy na nagsusumikap, patuloy na lumalaban ng patas sa bawat hamon ng buhay. Dagdag pa niya na sa dami ng mga tumulong kay Diwata ay makikita ng tao kung sino ang totoo. Anya, maraming tumulong kay Diwata pero sa dami makikita mo talaga sino yung mga totoo at tunay. May paalala rin siya sa kanyang mga followers na huwag mainggit sa anumang biyayang mayroon ang iba. Sapagkat anya ay mayroon ding biyayang nakalaan para sa kanila, hindi man katulad ng natatanggap ng iba, ngunit siguradong may darating para sa kanila. Pagpapatuloy niya, take note mga pamangkin ha. Huwag maiinggit sa anumang blessings na meron ang iba. Dahil meron nakalaan para sa atin, hindi man katulad ng blessings na iba, pero meron at merong para sa atin. Tiwala lang.